Ito mga ka-idol, oh, grabe. Panoorin niyo ito mga ka-idol, talagang wala pa rin kupas yung ating uh, magician, no? Si Idol Efren Bata Reyes, no? Ito mga ka-idol, ang lupit, tingnan niyo po kung paano niya nilaro ang kalaban. Matindi ito mga ka-idol. Grabe tumira talaga pag bilyar, ano? Tingnan niyo mga ka-idol, panoorin niyo hanggang matapos mga ka-idol kung saan niya pinasok yung Uh, nuwebe. Grabe. Nilaroan, nilaro, nila, laro na pero nilaruan pa rin yung kalaban. <laughs> Ang lupit ni Efren talaga, Bata Reyes. Ano? Tanda na mga ka-idol pero wala pa rin kupas talaga. Ano? Pagtalent talaga kasi mga ka-idol, ano, talagang pagtalent talaga ay talagang hindi mawala kaagad kahit magkaedad ka na. Ayan, ito mga ka-idol. Panoorin nyo yan kung saan ipasok yan. Ah. Ah, dyan pa rin yan, dyan, dyan, tinuro niya. Pero ibabanda niya yan mga ka-idol. Yan, yan, galing. Oh. Oh, lupit! Ah.